Doctor Vitto, tanong lamang po sa inyo kung yung po bang namamagang rayuma, namamagang buto, namamagang tuhod, or kung anumang sakit ng buto na sobrang sakit, ay maaari po bang bigyan po ng amoxicillin at kombinasyon ng mefenamic acid? Kadalasan kasi itong uh, uh, iniinom ng mga pasyente natin, lalong-lalo na sa probinsya na malayo po sa mga gamutan. Dahil ang paniniwala po na ang mag-asawang gamot na kagaya po ng amoxicillin ay mefenamic acid at mefenamic acid ay karaniwang gamot kapag may nararamdaman po silang masakit. At partikular na po dito ang namamagang tuhod. Kadalasan napapansin nyo kasi ang mga pasyente po ay hindi makalakad, hindi makalabas ng bahay dahil sobrang sakit ng kanilang tuhod dahil sa rayuma. Ang sagot po dyan ay hindi po to ang gamot. Dahil po unang-una, ang amoxicillin po ay isang uri po ng antibiotic. Ibig sabihin ito po ay ibinibigay lamang at nirereseta po ng doktor kapag po may infection, kapag may bacterial infection, kung mapapatunayan pong may infection. So ang mefenamic acid, maaari po kasi yan po ay isang uri po ng pain reliever. Ibig sabihin po nito ay ito po ay ginagamot natin sa mga pasyente nakakaranas po ng pangingirot. Ngunit nakangailangan po ito ng mga sumusunod. Kailangan po ma-examine ng doktor, kailangan mapag-aralang mabuti kung wala po bang allergy ang isang pasyente. Pangalawa, hindi po ba ito nakakasagabal sa kanyang mga iniinom po na gamot? Ang ibig sabihin po, di po magkakaroon ng interaction o magkakaroon po ng side effect sa isang pasyente. Pangatlo, kung ikaw po ay may mga existing na mga medical condition na maaari pong makadulot po ng paglala kung kayo po ay iinom po ng mefenamic acid or even amoxicillin kapag hindi naman po ito pinayo at hindi po nireseta ng ating mga doktor. So sa ating mga kababayan po, hindi lamang sa, sa Mindoro, kundi po sa anumang panig po ng Pilipinas, at kayo po ay may kasanayan na kapag namamaga ang buto, namamaga ang rayuma, ay iniinuman muna po ng mag-asawang gamot kagaya po ng mefenamic acid at amoxicillin. Hindi nyo po ito maaari pong gamitin dahil ito po ay hindi kombinasyon na gamot para po sa rayuma o sinasabi nating arthritis. So sa mga pasyente natin, maaari po kayong kumonsulta sa pinakamalapit po ng mga health centers, medical clinic and hospital nang sa ganun po kapatid ay mabigyan kayo ng tamang reseta, malaman po ng mga doktor kung angkop po ba ang mga gamot na ating naiinom. At huwag po kayong mag-alala, hindi naman po kayo pagagalitan dahil kayo po ay uminom ng ganyang gamot. Dahil po nauunawaan naman po ng mga doktor na may kalayuan nga po kayo sa mga medical facility. Kaya ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.